Isang mapagpalang araw ulit sa atin ngayon mga kasaka. Ngayong umaga nga pala mga kasaka, itong mga ginagawa namin dito. Nagwawalis, naglilinis, naghahanda. At yung iba naman mga kasaka ay naglalaba ng maaga pa gawa ng ah, hindi pa gaano mainit mga kasaka. At tayo naman mga kasaka, yung papakain muna tayo ng mga ating alagang manok, mga sisiw mga kasaka. At naghahanda na rin tayo gawa ng mag-aani tayo ngayong umaga mga kasaka. Ngayong araw mag-aani tayo ng tabaco. Dahil kahapon mga kasaka hindi tayo nakapag-ani gawa na may kunting handaan na pinagsasalu-saluhan namin kahapon mga kasaka. At ngayong umaga mga kasaka, ito nga pala yung tatay ko nagkakapingin mga kasaka. At ngayon mga kasaka, dahil tapos na rin tayo sa mga ginagawa natin mga kasaka doon sa bahay, ay mag-aani na tayo ngayon mga kasaka ng tabaco. At ito mga kasaka, kasama ko nga pala yung isang anak ko. At gustong gusto niya sumama dito. Paborito niya sumama sa akin mga kasaka kapag pumupunta ako sa sakahan. At yun nga mga kasaka, sinama ko na lang gawa ng hindi pa naman gaano mainit mga kasaka. Mag-isa nga muna pala tayo ngayon mga kasaka mag-aani gawa ng hindi muna makakatulong si mama sa akin gawa na nag-aani si mama sa kabila. Kaya ako munang mag-isa mga kasaka mag-aani ngayon ng tabaco. At ngayon mga kasaka, ngayong buwan, ito talaga ang buwan ng tig-anihan talaga ng mga tabaco mga kasaka. At dito mga kasaka, ini-speak ko dito sa aanihin ko dito, siguro mga dalawang sako lang mga kasaka. Dalawang bimig lang ng sako ang ating naani ngayon mga kasaka gawa ng hindi pa talaga gaano takad yung ating mga tanim na tabaco ngayon. Pero malaking bagay na yun mga kasaka at makakapag-ipon na tayo. At ito mga kasaka, ito na nga yung naani natin ngayon mga kasaka at tatanggalin na natin to sa tangkay niya. At saktong-sakto mga kasaka ang pag-aani natin ngayon gawa ng tag-init at makakabilad tayo ng maayos. At dahil mainit na rin mga kasaka, ito lang muna yung inuwi ko na inani gawa ng mainit na rin at mamayang hapon na rin kami. Mamayang hapon ko na rin babalikan yung ibang hindi ko pa naani mga kasaka. Simula nga pala mga kasaka nung tumigil ako sa trabahong pagkukonstruksyon at umuwi na, umuwi na lang din ako dito sa probinsya. At ito nga mga kasaka yung tinututukan kong pagtatanim ng tabaco mga kasaka. Mas pinili ko na lang mga kasaka na dito na lang ako manatili sa probinsya at magsaka na lang. At halos parehas lang din naman mga kasaka yung hanap buhay natin pag nangungonstruksyon tayo mga kasaka. Mabilis nga lang magkaroon ng pera sa construction mga kasaka. Pero mabilis lang din naman maubos mga kasaka gawa ng pag nasa Maynila tayo lahat naman talaga na binibili. Wala nang libre mga kasaka. Dito kasi sa probinsya mga kasaka, basta masipag ka lang magtanim, magkakaroon ka din naman ng pera.
At dito talaga sa probinsya mga kasaka ang masarap bumuo ng isang masayang pamilya mga kasaka. Basta masipag ka lang, mabubuhay ang pamilya. Maraming maraming salamat nga pala mga kasaka sa mga nag-share post ng aking mga video, sa mga followers ko sa aking Facebook page at subscribers ko dito sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta mga idol. Naway sana huwag kayong magbago at patuloy niyo kami suportahan sa aming pagbablog dito sa probinsya mga kasaka. So maraming salamat sa inyong lahat. God bless po.